Project Lababo. Scrap, scrap.
Ay, kabisado mo na si. Ha?
May tao yata.
Eh, ba't may dala kang supot?
Tao doon.
Saan?
Ayun oh.
Doon sa may dulo.
Naliligo sila.
Oo, naliligo din.
Mas malalim ata dun eh.
Oo, doon po kami naliligo ng huli.
Ha? Bakit ang dumi? Saan ka naliligo?
Sa kabila po.
Ala, lumalo na pala sila.
Ay, ayun. Sa kabila. Hindi dito. Kasi may dahon dito eh.
Oo, yung sa ano.
Magaling na dam. Pinira nila.
Nalagas na yung mga dahon ng ano, kawayan.
Nakpan pa nila to.
<laughs> Ayaw niya?
Lamig.
Oh, ayan na, ayan na. Oh, dito na tayo.
Naano siya sa ba, ano, buhangin, yung paa niya.
Ah, si isuot mo yung tsinelas niya.
Inaanod naman.
Takot sa tubig. Ang lamig.
Oh, hindi, inaano siya sa ano eh. Oh, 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 oh.
May signal.
Oh, lublob kalabaw.
Walang signal dito.
Walang ganito dati, ano, nagkaroon.
Ano, nilagyan po namin yan ng huli tapos ginawan po nila bunso ng dam yan.
Bilan mo siya ng ganitong sa sandals, oh.
Sinira.
Oh.
Kasi nahuhubad sa kanya eh.
Two, three.
Hello.
Oh my God. Wow, ang galing nila.
Yun na, yun na, gumagalaw na.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Or hindi, kaya pa.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan.
Yun!
Ayun. Ay, meron pa dun.
Eto pa, isa, isa pa, dalawa eh, magkadikit eh.
<laughs> Ay, ay.
Putol, naputol.
Wala na putol. Oh. Ay.
O, kunin mo pa yung isa. Okay na.
Ang laki. Isa pa, medium.
<laughs> Ube! Jackpot! <laughs> Oh. Oh.
Ang laki nga!
Lalim.
Ang laki pa tong isa!
Meron ba isa?
Ang laki ng isa! Ang laki!
Jackpot ah. Akala mo ginto hinuhukay. <laughs>
Ang laki pa pala na isa oh!
Akala mo ginto eh.
Akala mo maliit.
Naputo lang ba?
Opo.
Gising yung Tita Jason ba?
Opo, okay.
Si Summer.
Nakatulog po ata.
Yan.
Saan sila Tita Jason?
Nagagalaw ba dyan? Yan, nagagalaw.
Hindi sa may, sa may labas ng po ba?
Yan.
Ng kubo.
Hindi.
Ah! <laughs> Meron pa?
Meron pa po.
Meron!
<laughs>
Ala, naputol.
Oh.
Si Josh tulog.
Ay!
Ala,
Ay!
naputol.
Hello!
Wow, ang sarap!
Hello!
Meron pa ba? Wala na, wala na.
Oh my gosh!
Meron pa?
Yung ano, yung...
Ube!
Adobe na yan.
Nagsimula lang tayo sa kapiranggot?
Ah, nga, no.
Ha?
Meron pa?
Meron pa nga eh.
Uy, kunin niya, masisira yan.
Aray ko.
Adobe, nasa Adobe na eh. Kaya ba to?
Baka kailangan yung mag magbukal ulit dyan, oh.
Dito sa ibabaw.
Babaw.
Dito, dito.
Tulog si Josh. Ay, ay, gumulong.
Uy!
Uy, ang mahal kaya niya pag binili mo.
Layo na to din.
Eto kasi ano pa to, eh, bata pa to eh, oh. Hindi pa siya yung violet. Bek, yung una natin nakuha, bata pa.
Mm.
Lo, dumudulas na.
Mm-mm.
Bek, mamaya picture natin magkakasunod ng size.
Ah. Oh.
Fold.
Eto. Wait, tama ba?
Fold one side in half.
Eh, ano, ito?
Lift up, lift up. Dito, taas.
Tayo, taas mo.
Taas, be, taas. Yan.
Taas, yan.
Yan.
Tapos sa kanyo. Ikutin ba?
Baliktad ata yun.
Ikutin pabilog. Yan ata.
Yan, yan, yan.
Pabilog.
Ikot.
<laughs> Wait, tama ba? Align both sides daw eh. Wait, ano yung ginawa niya?
Ano ba yan?
Alay, pamaypay.
Ganun.
Pamaypay.
Itupin nyo na ano, pag ganun.
Ah.
Tagilid.
Pag ganito.
Tama lang lift up.
Hindi. Ayun! Ay, hindi pa rin.
Wait. Tama, wait.
Lift up.
Fold one side.
Pipilipitin.
Align both sides.
Pilipitin na ako.
Pa-ekis.
Oo, pa-ekis.
Paano kayo?
Baka kay, saka, saka i-X.
Ah.
Yung isa dito. Ano?
Mga bali.
Be.
Ito, ito. Ganyan. Ganyan.
Ganyan, ganyan, ganyan.
Ganyan. Yan. Ganyan.
Tapos yung isa, yan. Is, ano.
Wait, dito. Eh, pasok mo.
Patuloy, patuloy.
Pasok ata dito.
Pasok mo.
Lusot nyo na dun sa ano.
Yan. Yan, yun. Wait, tama.
Eh, madilim naman eh.
Tama ba?
Wala yan.
Wait. Wait.
Ganyan.
Ay. Ayun naman, ayun.
Tama ba yan?
Wait, wait, malapit na.
Eh ano, ibilog, pabilog, pabilog,
Ma.
<laughs>
pabilog.
Tama na.
Eh,
Pabilog,
Tama, tama.
ikot, ikot.
pabilog. Pabilog ba yan?
Ito yung ano,
Ano ba to? Saan ba to?
Ah!
Hirap naman naman akong pamaypay na yan.
Wait. Kaya nga eh. Wait nga, sige go.
Ayan, ayan, ayan.
Yan.
Pag ganito.
Ganyan.
Ha? <laughs>
Hindi, wait lang, wait lang.
Go.
Pag...
Alam mo, inisip ko lang yun. Yung tae, yung tumae dito.
Ulit, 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 ulit.
Eh. Feeling ko kasi.
Fold. Uy, tulong naman.
Oh, fold.
<laughs> Fold.
Tapos,
Upper and lower.
Align both sides. Ganyan. Wait, paano kung align both?
Naku.
wait, align both sides.
Sa loob ata, pag ganyan.
Ano ba?
Oh.
Hindi,
Hindi yan so.
Hindi,
Hindi so
hindi, hindi.
hindi, hindi.
mababali.
Help!
I-align mo kaya? I-align mo.
Ano ba to?
Ano ba yan? Masisira yun.
Ano ba to? Pati nga ako! Ano ginagawa?
Tumingin, tumingin.
Lift up.
Wait, ulit nga. Tuloy nga ulit.
Hold both ends. Hold both ends.
Hello, nyari.
Baliktad, baliktad, baliktad.
Hold, wait lang.
Wait lang, wait lang. Di siya pantay, di siya pantay.
Wait, wait. Hold both ends. Lift up, lift up. Lift.
Yan, hold both ends.
Wait, stop
Kana
Lift up, lift
muna ha.
nga, kana nga.
up.
Yan.
Bo align
Yan.
Lift up.
both sides. I think you have to.
Hindi, tit, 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 tit.
Bakit dumating ganyan?
Ganon, ganon.
Lift up. Align.
Asa na, asa na?
Tapos ganito nga, oh.
Ah.
Lift.
Dalawang N yan.
Oh.
Ah.
Tapos, hawak dito.
Pag ano nata, pag pabuklat na pag ano.
Pan.
Oh my God.
Ah, paloob, paloob, ganyan.
Yan, yan.
Ayun, tapos, paloob. Yeah!
Yan.
Ano yan lalagyanan?
Dali!
Ah, baka wala.
Dali!
Yung manual, lagay mo na dyan sa loob.
Baka...
Ano ba yun?
Baka wala yan. Tatalon pa yan.
Hahampas siya sa mukha niya.
Ba yan?
Yan na, yan na, yan na, zipper.
Ang dami nyo.
May zip.
Yun.
Ay, ano pa?
Yay!
Let's go!
Unclear.
Naka-video ba yan?
Ah.
Yung bag ko, te.
Ha?
Bag ko.
Nandoon. Mahigit three minutes.